ah, ano ba? Hap, ah, habang nabubuhay ang tao, yung, ay, pa- parang habang andito yung tao sa, eh?
Hmm. Sa mundo.
Oh, sa mundo. Ah, yung habang nabubuhay, ah, yung, um, nasa isip ko, di ko masabi.
Habang nabubuhay.
Yung, yung mga paliko na, di ba, nasa daan ka, tas may mga paliko, tapos narinig mo yung, um, ah, yung mga nag, nasa simbahan, nag-ano ng mga verse.
English po. Hmm. Hmm. Eh, oh.
Tapos sabi ni Jesus Christ, huwag ka dyan kasi hindi yan ang daan para mapu- mapunta ka sa pupuntahan mo, or naisip mo na hindi yun ang daan na ano.
Oh. Oh.
Yung ang isip ko dun yung relihiyon, dun yung siya yung imbis na siya yung mag-guide sa'yo sa paraiso na yun ang gusto mong puntahan, or sa kali, ah, siya yung, ang isip mo siya yung magliligtas, actually siya yung magliligaw sa'yo, siya yung magmi-mislead sa'yo, misguide.
Oh.
Tapos so bumalik ka, tapos diretso ka na naman sa ano, yung ang isip ko dun yung ah, yun nga, yung hindi hindi ang relihiyon ang magliligtas sa'yo or wala dun ang kaligtasan. Tapos yung naglilinis ka, ah, yung sa ginagawa mo, naglilinis ka na yung mga pangaral mo, mga sinisiwalat mo, siya yung ah, siya yung andun ang kaligtasan, dun ang totoong kaligtasan, yun ang katotohanan. Tapos yung naano mo na mm, may dumi pa na, naka, naglinis ka na, tapos pag-ikot mo ulit, may dumi ulit. Yung um, tulad ng mensahe na kailangan mong ulit-ulitin ba kasi kahit ganong, kahit nakadaan ka na, may meron pa rin mga tao na kailangan mong ulitin para maano nila, ulitin mo yung mensahe, ulitin mo yung pangaral para ma ma-digest nila yung sinasabi mo.
Oh. Oh. Oh.
Ganon.
Hmm, tama.
Okay, <laughs> yun na.
<laughs> Ang galing talaga ni M J ba? Tayo? Eh, sabi ko sa inyo, meron nga kayo. Hindi lang kasi either nahiya kayo, either naisip ninyo na mali, kaya hindi ninyo masabi. So, si M J, so, na, na, uh, dinadaanan ko, ito yung habang nabubuhay tayo dito sa mundo, uh, binigyan tayo ng kalayaan ng Diyos. Di ba? Pag malaki ang daan, malaya kang lumakad, malaya kang tumakbo. Di ba? Yun yung kalayaan. Na, siyempre, pag maliit ang daan, eh, hindi ka malayang uh, lumakad, hindi ka malayang tumakbo kasi masikip. So, malinaw doon ang daan na dinadaanan ko na uh, pinagkaloob ng Diyos na malaya tayong lahat na mamuhay dito sa mundo ng gusto natin.
Ngayon, yung daan na kinaliwa ko, na maliit na daan, na ito yung narinig ko nga na may nagsasabi ng mga verse, ibig sabihin ito yung mga relihiyon na pinaniwalaan ng tao na doon siya maligtas. Pero yun nga rin ang doon din na inaisip ng tao, yun pala ang magpapahamak. Kaya sabi nga ng Diyos, diyan ka maliligaw. So sa sunod, kaya bumalik ako. So sa sunod na ka-, kanto naman, nakita ko naman na may kanto, dumaan na naman ako doon. So yun din ang narinig ko. So, ibig sabihin doon ng Diyos, na ang tao, uh, lilipat lang ka, lilipat, lilipat at lilipat ka man ng relihiyon, hindi talaga yon ang makapagligtas sa'yo. Di ba ang tao, pag uh, hindi nagustuhan yung turo sa isang relihiyon, lilipat doon sa isang relihiyon, tapos lilipat ulit sa isang relihiyon, hanggang sa dami ng nilipatang relihiyon. So sa sinasabi ng Diyos, walang kahit sinong relihiyon ang makapagligtas sa tao. Yun yung daming daan doon na likuan, pati lalaki na liko doon. So ngayon, malinaw din sa turo ko na walang relihiyon makapagligtas at yun din ang paniniwala ko. Na makapagligtas sa atin, yung gumawa lang tayo ng mga bagay na alam natin na kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos o itong mga kabutihan na gawain na magawa natin na habang buhay pa tayo. So ito yung lalaki na nakasakay ng bike na liliko na sana, pero naisip ko na huwag na kasi maligaw ka. So ibig sabihin ng Diyos doon, pag tunay ka na may mani, na paniniwala sa Diyos, ang gabay ng Diyos ay nasa iyo. Ibig sabihin, mapaisip ka na, eh, mali ito. Uh, hindi ako naniwala dito. So ito yung mga taong uh, hindi naniwala ng relihiyon. Ito yung mga taong naniwala na may Diyos, pero uh, uh, hindi naniwala na ang relihiyon ay makapagligtas. Naniwala na sila na may Diyos at nabuhay lang sila alinsunod sa uh, ano ang nasa isip nila na kabutihan at gumawa lang sila ng mga magandang bagay habang nabubuhay. Ito yung uh, mas iligtas pa ng Diyos ang mga taong ito na uh, nabubuhay lang ng ginawa ang uh, tama o kabutihan kaysa mga taong naniwala ng uh, relihiyon ay kaligtasan. Dahil yun ang magpapahamak talaga sa mga tao. So, yun yung naglinis nga ako, na, napunta ako sa napatunguhan ko. So, yun naglinis ako, na uh, may mga dumi pa.
Tama din si M G doon na sinasabi niya na inuulit-ulit na sa mensahe din, kahit na ulit-ulitin ko ito para matuto sila. Kasi nga, marami nagsasabing naniniwala. Pero, ya sa sinabi ng Diyos na hindi lahat ng naniniwala ay maligtas. Bakit? Kasi naniwala sila sa salita, nag-share sila, pero ang gawain ay nagpatuloy. Anong gawain ito? Itong mga namulatan pa na mali. Yung mga turo na namulatan ninyo na galing sa padre at pastor ninyo na nanatili pa rin ginagawa ninyo o sa sarili ninyo mismo na alam ninyo na hindi kayo naging uh, mabuting nilalang sa lupa dahil marami kayong ginawa na kasakit ng damdamin sa kapwa ninyo at nagpatuloy kayo. Naitakwil man ninyo ang turo ng simbahan, pero ang mga uh, tinakwil man yung turo ng mga pare at pastor ninyo sa simbahan, pero ang pagkatao din ninyo hindi nyo nabago. So, kailangan kasi magkasama yan. Na tulad nga ng ginagawa ko nung maliit pa ako, naniwala ako kung ano yung uh, Diyos, ano ang paniniwala ko na ang Diyos ay buhay at uh, based din sa uh, paniwala ko na gumawa lang tayo ng kabutihan. Kaya yun din ang ginawa ko habang nabubuhay. Kaya nga ako nagamit ng Diyos at sinabi ng Diyos na ikaw ang tunay na naniwala. So kailangan magkasama ito. Hindi yung itinakwil mo yung turo ng simbahan, tinuro ng pastor ninyo, tinuro ng pare ninyo, pero ang pagkatao mo mismo ay hindi ka rin maka-Diyos at makatao kung paano ka makikitungo sa kapwa. So wala din yun. Hindi ka rin maliligtas dahil ang nagagawa mo, puro kasamaan at puro nakakasama ka ng damdamin ng kapwa mo. So hindi ka pa rin maligtas. So kailangan magkasabayan. Dahil yung sabi nga ng Diyos, maniwala lang sila sa iyo na ginamit ka ng kasangkapan. Ibig sabihin, kung ano yung mga itinuturo ko, mga paniwalaan ninyo, at yun lahat, kung ano man yung mga sinasabi ko at uh, ano ang tunay na paniniwala. Dapat yan, magkasabayan. Kaya nga sinasabi ng Diyos na hindi lahat ang naniwala ay maligtas. So yun yung pa ulit-ulit kong ano. So ngayon din sinasabi niya uh, may mga dumi pa rin nakadikit. So ibig sabihin, nung sinasabi ko doon na, na sinasabi ng Diyos na uh, ay yung binalikan ko pa na yun nga, uh, sa paghukom na yun ang uh, ano na yun, ang um, hatol ng Diyos doon. Paghukom na siya. Ngayon, dahil mayroon pang mga dumi, ang uh, ano nga, hindi nakapaglinis ang tao kasi hindi niya nagawa yung pagbabago, pagsisi at lubos sa paniwala, yun na yung huhugasan na niya mundo, yun na yung tubig, yung mga dumi nakadikit para malinis na ang mundo kasi babaguhin na nga niya kung ano man yung uh, babaguhin niya sa mundo. So ang lahat ng may buhay, uh, lilikas din sa kabilang buhay. Kaya gagamit siya ng tubig at kasalukuyan na na mayroon na talagang tubig na uh, nagkalat ngayon dito sa lupa na makita naman natin nung sinabi ng Diyos na maraming beses na inulit-ulit na sabi nga niya na uh, dating lugar na hindi binabaha ngayon babae na, ang dating ilog na hindi umapaw ay naapaw na, ang tubig dagat na dating hindi makisilba ngayon akyat na. At doon din yung sinabi niya na ipapahigop ko ang tubig dagat, dadalhin sa himpapawid at ibuhos sa lupa. Ito na yung lahat ng nangyari ngayon. Hindi natin ito maipagkaila dahil isinulat ko na yan at nilive ko yan maraming beses mula pa ng two thousand thirteen. Ngayon sa kasalukuyan, nangyayari at nangyayari na. Kaya ano pa bang, ano pa bang question niyo? May question pa kayo? Nandiyan na lahat. Ano, bakit ko nasabi yan? Dahil yun ang sinabi ng Diyos na hindi pa nangyari yan mula noon pinanganak tayo at nangyari na ngayon. So ito na yon na sinasabi ng Diyos na sa mensahe na, na sinulat ko na, na live ko na, ang sabi niya, nag-umpisa na ako. So kailangan uh, mag-umpisa na siya para mag, ang tao magkaroon ng pagbabago, pagsisi at paniwala. Kasi hindi paniwala ang tao pag hindi ito mag, hindi mangyari sa tao ang ang tabingit ng kamatayan, hindi maniwala ang tao, hindi makatawag ang tao ng Diyos. Hindi masabi ng Diyos, Panginoon, magbago na ako, magsisi na ako. Kasi malaya tao. Pero pag mangyari sa buhay ng tao, uh, mas tatawag na ng Diyos yan. Doon niya magsabi, na niwala na ako o ano man. So yan, nahandahan na. Kaya sabi nga ng Diyos, laging handa. Kasi nga, anytime, maaari tayong lilikas sa mundo ng mga buhay.